Sa English ay dreams. Ngayon, uh, standing po, standing ano ano ito? Dapat narito yung tinatawag natin na decision. Yan. Siyempre, nangangarap ka eh.
Mm.
Ano ba purpose? Ano ba ang iyong focus? May pangarap ka? Oo. Kailangan may decision ka.
Mm.
Siyempre, pagka may decision ka, ito yung may tinatawag tayo rin dito na tinatawag na determination. Determinado ka ba sa focus mo?
Mm.
Ah, diba? De- de- determination. Yan. Pero yun, yun ang pinaka ano noon. Pinaka-objective noon, yung stands for D. Yung R, kailangan mayroong reason. Ba't nag-D X N ka? Ano purpose mo? Ano focus mo? Kung talagang tunay ginagawa mo. Kasi, oo, di ba?
Reason, dahilan sa Tagalog.
Reason natin, dahilan.
Mm.
Oh. Para magkaroon ng tinatawag na reality o realidad sa buhay. Okay, yan yan. And then, kailangan, nangangarap ka, nandun yung tinatawag na laging, pag tinanong ka, ilang taon ka na sa D X N? Uh, sasabihin, matagal na po ako. Ay, wala nasasali sa'yo. Diba? Kailangan bago pa lang po ako. Bago pa lang po ako. Always, narit napapaloob yung tinatawag natin na excitement. Oh, yan. Kasi dapat ang excitement natin, nandito ipapasok yung hundred, uh, hundred percent commitment. Yan. Dapat committed ka. Diba? Kasi nasa iyo na yung galing ng husay, ang kakulangan lang ito, buuin natin para makuha natin. And then, pinapalo, yung tinatawag na take action. Kasi kung ina-analyze mo lang, may pangarap ako, hindi mo naman ginagawa, eh pagkalabas mo ng D X N, doon ka na naman sa lupa. Sa lupa, suntok sa hangin yan eh. Sa totoo lang, talagang dyan, mapapagod ka rin, mahirapan ka rin, maghahantay ka rin ng tamang panahon, right time, right people din yun, di ba? Kaya ito, sa D X N tayo, isabay mo. Eh kumbaga sino, huwag mo sabihin na focus ka sa D X N kung talaga mapupokusan ng D X N. Sabay mo kung ano man ang ano mo dyan sa labas. Hindi ko sinabi na dito ka lang, hindi. Kasi maraming bagay tayo na ginagawa sa labas eh. Hindi maiwasan na maantala ka, maabala ka sa ginagawa mo. Take action. Para ang pag dapat na nandyan yung, siyempre, dapat analyzer ka dyan. Na-analyze mo siya. Diba? Para makuha mo target mo. Kailan ba, ano, kailan ba plano mo mag-diamond? Ano ka position mo ngayon? Diba? Napabilang ka rin sa S D. Anong S D? Star Distributor. Ah, di ba? <laughs> Hindi na mapapasok eh. Okay? And then, master mo. Paano mo ma-master ang D X N? Hindi naman talagang dito sa D X N ay overnight ang tagumpay natin eh.
Mm.
Ang pinaka-point of view ko doon, hindi lahat dito pumasok ay magaling o mahusay. Nagsisimula talaga sa tinatawag natin na by numbering of grade one, grade two. Starting point natin ganun eh. Diba? Master mo, unang-una ito. Kasi ito ang kalaban mo. Ah, emotion.
Diba? Papasok din yung pagka-emoted mo, bugnutin, maasarin. Ang hirap naman mag-D X N. Diba? Kasi kulang ka sa analyze, kulang ka sa aksyon, kulang ka sa, hindi mo minamaster ang sarili mo. Ito ang pinakaano yan. Dapat meron ka ng tinatawag na, unti-unti papasok yung tinatawag natin na self-confident partner. Ayan. Confident, may tiwala ka sa sarili mo. Oh, kumbaga sabi, nagkwento ka ng D X N, mamaya papasukan mo ng iba, ay, ako na magsasabi sa'yo, blacklist, block ka dun sa kausap mo. Ah, sabi mo, kausap ko ito, matino ba ito? Usapan namin ng supplement, tapos pinasukan ako ng lupa. Teka muna, isipin mo yun. Set, set aside muna bagay na yan. And to become, ito papasok yung tinatawag natin na tagumpay. Yan. Maging successful tayo, hindi man right now, someday, makukuha natin lahat yan.